Sa mga taong di nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga o tanghali sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana huwag po kayong magsawang mag- mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na, na ngayon lang po nakatuklas ng aking uh, YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang like and share and subscribe po button at, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at sa lahat ng mga panggamot at mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa iyong uh, makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag maki- makalimot tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo sa mga ginawa niyong mga kabutihan at pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Ang i-share ko po sa inyo ngayon ay yung special na orasyon ni San Miguel Arcangel, Anghel, ang Arcanghelis na pambulid sa Diablo. Diablo. Ito po ay magagamit po sa magagamit po sa uh, kumbate po ito. Kumbate, uh, magagamit po kung halimbawa nakikipagkumbate kayo sa masamang espiritu, ito ay napakabisa po. Usalin po lamang sa isip at ihi po sa hintuturo ng tatlong beses at itusok po sa tagiliran ng pasyente kung yung mga sinapian. Napakabisa po ito kaya pakaingatan po at uh, uh, sana po wag niyo pong ipagyabang, basta uh, isa po sa isipan niyo lang po pag gumagawa po kayo no, kung nanggagamot na po kayo, uh, para matuto po kayo manggamot. Marami pong ipagkakaloob sa inyo mga kumbati. Sana po uh, isulat niyo lang po sa notebook niyo para mapag-aralan niyo po uh, kung gagamitin niyo halimbawa sa pangkumbati o Pang spiritual na karamdaman, napakabisa po ito. Pang special na orasyon ni San Miguel Arkangelis na pambulid sa Diablo. Uh, ang proseso po nito ay magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Magdasal mo muna tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap ng pigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman namin. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus namatay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mamulang paririto't maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng mamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Quid sicut Deus, quid sicut Deus, quid sicut Deus. At i po sa, usalin po sa isip lamang po at i po sa hintuturo ang tatlong beses, itusok po sa tagiliran ng pasyente na sinapian o mga sina, uh, nakikipagkumbate kayo. At lang po ng aking mga tinuturo po ay isa, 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 isa ulo po at uh, para pag inusal nyo po sa isip lamang po, ma-memorize nyo po ito na mga aking binabahagi lahat ng mga orasyon. Basta paktanda lang po, isa puso't isipan pag gumagawa po kayo nito ng ating uh, uh, orasyon na magagamit po sa kumbate, sa mga sakit, sa spiritual. Ito, rin po ay pwede rin po iip sa tubig at ipainom sa pasyente na sinapian at malulusaw po yung, ang, malulusaw po yung uh, sumapi sa kanya. Uh, uh, at sana po uh, huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pakikipindot na rin po ang bell icon. At shout, shout out po pala kay uh, Unix Bindaudin, uh, Ninita Rotaero, Gerlendo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abugaw, Tinet Ron, Eli Nosiapil, uh, Paituin, Ambrosio Magalpok, Laolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Felipe, Elmae, Triple A, Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat si Nuggets. At higit sa lahat po ay shout out po sa inyong lahat. Sana po wag mo po kayong magsawang uh, mag-subscribe, mag-like and share. Uh, Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ituturo dito sa inyo na at sana po uh, nasa palagi po kayo malakas araw-araw at malayo sa sakit araw-araw. At ipagkakaloob ko po sa inyo ang uh, kapayapaan, pakumbaba sa isa, magtulungan, magbigay at mamaran. Ay palagi ko po kayo dadalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi man, hindi ko man nakikita yung mga kanyo po ay papanalangin ko po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na malayo ko yung sakit sa araw-araw. Yung mga may sakit po, papanalangin ko po sa Ama na magagaling na po sila sa kanilang karamdaman. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.